Matagal nga ba talaga tayong napag-iiwanan sa pagbabago o mas matagal lang tayong niloko ng mga taong dapat sana'y nangunguna sa reforma? Iyan ang tanong na bumungad matapos ang matapang na pahayag ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte sa harap ng ating mga kababayan sa Kuwait. Sa kanyang talumpati, mariin niyang sinabi, yung ibang bansa, robotics at coding ang pinag-aaralan ng mga bata. 3 o 4 na taon pa lang, marunong nang bumasa. Sa atin high school na, hindi pa rin marunong. Isang obserbasyong mahirap tanggihan. Oo, ramdam natin ang kabagalan ng sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Ngunit sa likod ng kanyang pag-amin, may mas mabigat na tanong. Sino nga ba ang may pananagutan sa pagkakabaon natin sa paper and pencil education na kanyang kinutya? Dito pumapasok ang kritisismo ng Student Council Alliance of the Philippines. Ayon sa kanilang Secretary General na si Matthew Silverio, wala raw moral na karapatan si Duterte na mangaral tungkol sa technological advancements sa edukasyon. Bakit? Dahil siya mismo ang naging kalihim ng Department of Education sa loob ng mahigit 2 taon. Panahong inulan ng pangako at pinundo, ngunit iniwan pa rin ang mga guro at estudyante sa lumang sistema. Noong Setyembre 2022, tiniyak pa niya na malulutas ang krisis sa basic education sa loob ng 6 na taon, kapalit ang dagdag na 100 bilyong piso na pondo. Ngunit ano ang resulta? Sa halip ng mga silid-aralan, guro at modernong kagamitan, ang nakita natin ay patong-patong na problema. Mababang marka sa international assessments, kulang na pasilidad, at mga estudyanteng patuloy na hirap sa pagbasa at pagsusulat. At hindi rito nagtatapos. Dumating ang laptop mess. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ginamit ang Bayanihan 2 funds para bumili ng mga laptop na nagkakahalaga ng halos 58,300 piso kada isa. Mas mahal pa sa isang MacBook, ngunit luma at mabagal ang specs. Imbes na madagdagan ang bilang ng mga guro na matutulungan, lumiit pa ang bilang ng unit dahil sa sobrang taas ng presyo. Ayon mismo sa 2022 COA Annual Audit Report, hindi lamang overpriced ang procurement, kundi delayed pa ang delivery. Ang resulta, isang proyektong dapat sana'y tulay sa digital learning nauwi sa pabigat na pasanin sa kaban ng bayan. Kaya't kung robotics at coding ang sukatan ng modernisasyon, tayo naman ay naiwan sa overpriced laptops na hanggang ngayon ay alikabok na lang ang inaani. Mas masakit pa rito, hindi lamang laptop issue ang nakasabit sa pangalan ni Duterte.
Isa sa mga pinakamatingkad na kontrobersya ay ang paggamit ng confidential funds. Pondo na dapat sana'y malinaw ang alokasyon, ngunit ginamit sa isang kagawaran na layunin ay edukasyon, hindi intelihensya. Sa mata ng maraming kritiko, ito ang rurok ng kawalan ng direksyon, ginamit ang pera ng bayan sa bagay na malayo sa tunay na pangangailangan ng mga estudyante. Kaya't nang marinig ang kanyang lecture sa Kuwait, hindi naiwasan ng marami ang tawaging kapal muks moment, sapagkat paano mong masasabing naiiwan ang Pilipinas kung ikaw mismo ay may 2 taong tsansang humabol ngunit hindi naglatag ng konkretong solusyon? Ang masakit na katotohanan, habang ang ibang bansa ay abala sa paghubog ng kabataan sa artificial intelligence, machine learning at robotics, tayo ay abala sa pag-iimbestiga kung saan napunta ang bilyon-bilyong pondo. Habang ang mga batang banyaga ay kumikilala na ng code bago pa man matuto magsulat ng essay, ang ating mga guro ay naghihintay pa rin ng maayos na chalk at silya sa kanilang classroom. Kaya't sa mga pahayag na ito, malinaw ang salamin. Hindi sapat ang pagpunta sa entablado ng ibang bansa para sabihing tayo'y napag-iiwanan. Ang tunay na leader ay hindi lang nagbabanggit ng problema, kundi nagsasakripisyo at gumagawa ng solusyon. Kung hindi, ang bawat salita ay nagiging hungkag, isang paraan lamang ng politicking at paghahanda para sa eleksyong 2028. Mga kababayan, ang isyong ito ay hindi lamang tungkol kay Sara Duterte. Ito'y refleksyon ng kalagayan ng ating bansa, isang paalala na ang edukasyon ay hindi dapat gawing entablado ng politika, kundi tunay na puhunan para sa kinabukasan ng bawat batang Pilipino. Kung sang-ayon kayo sa ating naging pagninilay, huwag kalimutang i-like, i-share at magkomento sa ibaba. At sa ating mga bago at matagal nang sumusubaybay, maraming maraming salamat po. Mangyaring mag-subscribe sa aking channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. At gaya ng lagi nating paalala, let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.